Ikot pa rin at meron pang bokyo ni Tolome. Siguradong happy ang ating mga viewers, ang ating mga followers. Dalawang cellphone ang nandirito. Ito, pachinko. Sample natin. Oh. Huli, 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 huli. Jackpot. Ayun, naka-jackpot. Roleta. Pwedeng may bokya. Lagyan ng mansanas. Lagyan ng mansanas. <laughs> Sa lahat po ng mga nagsisali sa ating dance challenge, yung lahat po ng nag-submit, siguradong panalo na yon. Siyempre, iba yung magcha-champion at yung first, second, third prize. Actually, nahirapan po kami para piliin kung sino yung magiging champion. Talagang ang gagaling nyo lahat. Na tinalo nyo si Budots. <laughs> Kaya alamin natin kung sino yung uh, nanalo sa ating dance challenge. Mabuhay kayo lahat. Abang tayo!
Kailangan magtulong sa kapwa't kaibigan.